So swerte ng mga kalabaw na to dahil napakalapit ng ilog na matutubugan. Ayan silang dalawa. At ngayon po ay nandito tayo sa isang barangay sa bayan ng San Miguel dito sa Bulacan. At kung napapansin nyo, dala natin ngayon ay ang ating Mio ulit, nagbabalik. Medyo matagal ko rin siyang hindi nagamit. At kaya naman ito ang dinala natin ngayon dahil susubukan natin mag backdoor papunta ng Minalungao National Park sa Nueva Ecija. So pamula dito sa lugar na to na napakaliit na tulay, Mistulan Dam, ay titingnan natin kung hanggang saan yung makakaya natin tawirin. Ang alam ko dito sa lugar na to ay may madadaanan tayo na ilog. So kung kakayanin natin tumawid, sana makatawid tayo. Sana hindi malalim. Ito yung buhay sa probinsya na mamimiss natin. Katulad nila mga bata. Nung bata ako, halos ganyan din eh. Ilog naman. Kailangan natin maghintay dahil ang kitid ng kalsada.
Oh, may pulis. Why? Ano mayroon dito? Uy! Uy! Dulas! Alalalala! May pulis. Pulis ba to? Ambulansya. Here we go. Panimula. Gaano kakalalim? Huwag lang sobrang lalim ha. Oh! Okay lang ba yung daan? Basta kaya natin. Sugod! May lokal. Sa likod natin. Sunod tayo dun sa lokal. Mukhang magkaligaw-ligaw tayo na ito. Ito yung mahirap eh. Ya, putek. May nandulas. Tumatalas tong mga dahon na to. Nagtanggal pa naman ako ng gloves. Teka lang, sunod tayo sa kanila. Tama pa ba to? Siguro naman. Bomba! Uy, grabe. Buti na lang di umuulan. Sigurado napakadulas nito. Ang red sand. Trail pa more. <laughs> Tapos palusong. Uy, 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 uy. Ito yung mahirap. Manual yung dalawa, matic. Tapos palusong. Wala engine brake. Tanong na tayo for sure. Kaya naman to eh. Problema pag may ilog. Ate, papunta pa ba ang ano to? Minalungao?
Eh, mahirap ang daan.
Pero may ilog papunta tawiran? Wala naman.
Wala na.
Pur ganito lang ha. Okay, salamat eh.
Magtanong ka pa doon sa may akasyang malaki.
Okay.
Tuturo sa'yo.
Salamat. Mahirap daw talaga ang daan dito sa backdoor na to. Buti na lang hindi rin umuulan. Eh, feeling ko talagang mahirap nga. Eh, tingnan mo naman yan, oh.
Whoop. Dito tayo. Feeling ko dito tayo. Boss, pa minalungao. Minalungao. Ito? Pakaliwa. Thank you. Ah. Oh, grabe katarik to. Teka lang, mukhang delikado tayo rito. Sobrang tarik to, boy. Jeez. Ang hirap nito. Napakatarik. Tas wala tayong ano, engine brake. Naku po. Hanggang dun pa sa kabila. Subukan natin. Dahan-dahan na lang. Grabe, napakatarik. Dahan-dahan. Naku po. Ito ang problema. Wala tayong engine brake. Matarik, sir. Oh, grabe. Oh, Diyos ko, Lord. Kapit preno. Kapit ka. Dumudulas yung ating gulong sa likod. Oh, naku po. Dito lang tayo sa may ano, gitna. Sa may rat. Oh my gosh. Grabe. Kapag natawid tayo rito, mayroon pa isa mas malala pa yun. Paket ayos lang eh. Mahirap yung palusong. Oh, yeah. Ha. Oks. Konti na lang. Konting tiis. Pero kung ang motor natin ay manual, hindi tayo masyado mahirapan kasi may engine brake siya. Pero hindi rin. <laughs> Ginusto mo yan eh. O, di dyan ka ngayon. <laughs> Oh, grabe. Ha. Konti na lang. Okay. Alright. Oh my God. Ah, ito yung ilog na sinasabi. Oo nga eh, talagang hindi kayo tumawid dyan. Napakaputik na oh. Pero may tinuturo dito na daanan. Sus ko po, apakalayo pa. Oh my goodness. Tapos dito, holy moly. Kaya ba natin ito? Kaya to. Let's go, sa go. Ah. Okay. Nako po. Mukhang malabo tayo dito. Ayaw ko na. <laughs> Ang hirap ng daan. Grabe. Pangkalabaw to. <laughs> Ay, ang layo pa natin. Ano ba ito pinasok ko na to? Trail pa more. <laughs> Grabe guys, di kaya to. Di kaya ng scooter. At saka hindi rin tayo o ako sanay sa trail. Napakataas ang akyatin, eh, ang layo pa natin. Nakikita ko sa map, kapiraso pa lang tayo. So paano na? Kung hanggang Minalungao, eh ganyang katataas. Yan. No choice tayo kundi akyatin to. Kasi kailangan natin bumalik. Grabe, napakataas. Kung titingnan nyo sa camera, parang normal lang, wala lang. Kasi si GoPro po kasi ay iba yung dating pagka sa ganitong mga kalsada. Yung akala mo na flat siya, pero pag actual na nandito kayo, <laughs> grabe, napakataas. So wala tayong choice kundi bumalik dyan. My goodness. Grabe, tinan mo yung gulong natin, wala na. Kinain na ng lupa.
Ha, nako. No choice tayo. Balik. No, wag kang titirik, Mio. Dulas, grabe. Yung gulong natin dumulas. So ang problema naman ngayon, paakyat. Eto namang ating ano, side. Oh, ho, ho, ho. Dahan-dahan lang. Trail pa more. Dito pa lang, di na makaahon. Naku po, hindi na nga makaahon. Oh my God. Ayan na, sinasabi. Uminit na yung panggilid natin. Nangamoy na. Whew. Tumutulak ka na ito paahon. Whew. Grabe ba? Buti na lang hindi na ulan. Binalaan na kasi. Ang tigas ng ulo eh. <laughs> Akay, sana makaakyat tayo maski akay lang. Oh my goodness. Ano ba pinagagawa mo? Ha, hinihila tayo pababa. Ah! Alalalala. Ha. Hindi kaya to. Kailangan natin ng tulong. Help. Help. Buti na lang may mga tao sa taas. Na. Ha. Ha. Hindi kaya umahon to. Ha. Hingi tayo ng tulong. Oh, dito sa gilid, pa konti-konti. Baka makaahon tayo. Oh, grabe. Diyan ka lang. Kailangan natin ng tulong. Grabe. Ha.
Kung dalawa man lang magkasama, pwede kahit papaano makaahon. May magtutulak, may isang padiretso. Pero pag ganito, mag-isa ka lang, tapos matik pa yung motor mo, naku po, mag-isip-isip ka na. Kaya sa makakapanood po na ito, bago kayo pumunta dito o magbalak, mag-trail, pag-isipan nyo, 100%. Grabe. Tapos di ko pa dinala yung tubig ko. <laughs> Oh my God. Ha. Napakataas po na ito. Kung titignan nyo, mababa lang pero napakataas. Ha. So yung motor natin nandun. Ayun o. Ewan ko kung nakikita nyo. Ang dami mga nagtatanim dun. Ha. Iniwan ko pa yung tubig ko, walang ya. Oh, grabe. Ah, grabe. Anyway, yun yung ano, pinakamahirap na nadaanan ko papunta rito. Mabuti na lang hindi ko na tinuloy dun sa kabila. Mas malala. Ha. Kung itinuloy ko pa. Ha, sir, pwede ba makahingi ng tulong? Hindi ko maakyat yung motor eh. Dito sa yung unang pababa dyan. Up.
Huwag babalik kaya?
Oh, babalik na. Ah, pakataas pala. Automatic eh. Tara. Pababa na ulit tayo. Napakataas na ito. Buti na lang di na ulan talaga, promise. Maraming salamat di umulan. Hindi pwedeng dire-diretso yan eh. Masusunog yung gilid. Kailangan hihinto tayo, pahinga.
Natrap na kami sa gitna. Nakaano, ipit eh. Babalik ka sa baba. Sa gilid kaya? Hindi kaya? Naahon niya. Kulang lang sa diskarte. Wala tayong diskarte. Ha? Ayoko na. Ayoko na mag-trail. <laughs> Grabe. Malala. Hindi pala madali. Mahirap talaga. Lalo mag-isa ka lang. Ha? Paano na kung wala mahinga ng tulong dito? Naku po.
So ito si Sir Eliasar, yung tumulong sa atin kanina. Gumagawa sila dito ng bahay. Saan nyo tong bahay, sir?
Hindi po.
Ah, pagawa lang. Ah, kontrata o arawan?
Araw po.
Eh, arawan. Pagka ganitong arawan hanggang matapos, no?
Oo.
Magkano naman yung araw nyo?
600 lang po kami dito eh.
600 no, malaki. Kung parang sa minimum, parang sa bagay, parang minimum na rin, no? Mga ilang araw nyo tinatapos to?
Ito po, pang ano ko na po ngayon, pang 30 days.
Ah, pang isang buwan na. Hanggang maliit lang siya, no? Naku, naistorbo pa yung trabaho mo.
Hindi ka, okay lang.
<laughs> Ito yung ginagawa nilang bahay, arawan, 600. Nakakaisang buwan na sila. Yung loob. Ito yung balkon. Simple lang, maliit lang, pero maganda. Kasi yung kasama niya, si, ano pangalan mo, sir?
Ipi po.
Ha?
Ipi.
Ipe. Oh, si Sir Ipe. Yung kanyang ano, kasama. Grabe, ito na yung pinakamalala na trail ko na hindi ko kinaya.
So kung nagbabalak kayo na mag backdoor pupunta ng Minalungao, ayan po yung madadaanan nyo. Ito na yung pinaka matindi na dinanas ko sa ganitong trail. So okay lang yan kung may kasama, mga kahit isa lang, at least may kasamang magbubuhat pag di kaya o pag nabalahaw. At saka isa pa, yung kasama mo magpapalakas din ang loob sa'yo. Kasi yung inakyat ko na yon, bago ko inakyat, bumaba muna, eh talagang napakatarik. Kung ganito lang okay pa to eh. Medyo okay pa to. Kayang kaya. Eh yung kanina talagang napakatarik eh. Nanghina yung loob ko. <laughs> At saka nahirapan akong mag-akyat ng motor. O hindi lang sanay. So kailangan din pala pag mag-trail ka, kailangan talaga ng practice. Hindi yung basta ka lang sabak ng sabak. Hahay!